Na guys, magandang hapon. Punta kami doon sa taas. Paggawa ng speaker.
Ha?
Tara na.
Iwan.
Hi, happy birthday! Anong handa?
Ano, tuyo daw.
<laughs> Kaya pala nakaporma. Saan naglagari?
Ito na.
Ayan na, ipagawa natin.
Ito?
Kaya mo ba yan?
Diyos ko. Kayang-kaya ko. Ari ko gatay.
O mab o mab mabundak mo.
Ari ko gatay.
<laughs> Ah.
Yan.
Tara.
Sabi mo ito yung sapa. Ay ano.
Mm-mm.
Batis pala.
Yung batis ng Malagbag. Ay, nandito na pala yung mga motor mo. Ano, jeep ah. Kapasok na pala ah. Ah.
Uwi na sila, Evelyn.
Kanina maga.
Ano?
Si Martin na ba pinapakuha daw, kuya?
Ano, kaya pa?
O yung isa. Yung tatay. Saan ba? Ayun? O ito. Ito.
Saan?
Kikiana.
Oh.
Kita kabaligtad dyan, be.
Ayan.
Ha? Kita kita yan?
Yes. Magdayong.
Dayong-dayong yun.
Yan. Sa kapitbahay namin.
Nalaglag yung ano ko. Yung bilat ko.
<laughs>
Oh. Nabasag.
Yung mayaman ka na, ah. Paggawa ka ng mansyon.
Siyempre.
Oo. Huh?
Ay, ay, ito pa? Ah, kaya pala pa ito.
Oo, ang ganda ng bahay na nito.
Ito na yung magiging tindahan mo? Pag gano'n, ito pa rin.
Nard. Yes. Ito, oh, kababagsak lang.
Sabi mo, win tayo.
Balik na kami, iniwan lang yung speaker. Balik na kami. Balik sa bahay. Ang mga bayot.
Ay, alas diyes na nga daw nung Biyernes, Sabado.
Yun yung mga ano, kabundukan, guys.
Yan bato. Yung mga nagbabato sa Maynila, dito na dalhin.
<laughs>
Ayan oh. Sobsob yung uso sa bato.
Dito maganda kumuha panambak. Maliliit, piliin. Layo.
Dito nga sila nanguha jeep eh.
Huwag kay Dok may.
Um, sarap magtampisaw dito.
Ayan.
Hugas muna ako, guys. Hmm. Ah, ay, lamig.
Aray.
Hmm, lamig ng tubig. Ay, sarap. Hmm.
Lamig sobra ng tubig.
Hmm. Hmm.
Ang sarap ng falls.
Ay, sarap.
Ano po?
Ang sarap, no? Sarap maligo.
Oo. Aray ko giatay bilang.
<laughs> Ay, sarap. Sarap maligo. Bugnaw, oy. Tugnaw. Yan. Sarap ng tubig. Ah. Ang chapel namin. Ito na kami. Ah.
Big yan eh.
Ayan yung daan namin. Eh.
Lalaki mga bato.
Kailangan ng culvert para ano. Ah.
Hmm.
Yan yung kalsada.
Dito kami dumaan nun.
Oh. Itong kalsada, diretso to doon sa may taas.
Ito baka may alahas ito kay
Hmm. Pula. Pula yung tubig.
may kalawang.
Kalawang. Ito na yung kalsada papunta sa bahay. Yung kalsada papunta na doon sa bahay. Sa bahay ko.
Nasa taas ang rep, Dang. Ah, dito na guys, oh. Yung kalsada kanina, diretso na dito sa bahay ko. Yan na si Mamert. Ha? Ano?
Anong na ko makakaon dire nga dagko dagko.
Bayabas?
Hmm.
Eh.
Kana lami butangan ito bato-bato.
Mm-mm. Yan na. Ito na kami sa bahay.
Bahay ampunan.
Bahay kubo. Ha? Ay, nakarating din kami. Paggawa ng speaker na iniwan namin doon. Kaso lang yung susi nandun sa bahay ni Mamert. Kaya pinakuha namin kang Alan.
Bahay ba itong tasigbaw?
Oo.
Ha?
Oo.
Di ba na mulupad inig hangin?
Di naman. Di man makita eh.
Di gamay ra.
Hmm. Okay guys. Dito na kami sa bahay ko. Bahay kubo. Uh, bye-bye.
Maraming tiway.
Uh, thank you for watching. Kaso lang walang susi, nakapadlock. Pinakuha namin kay Alan. Okay, bye-bye.